Huwag na huwag kang hahabol dun sa taong binigay mo na lahat, ipinakita mo na lahat kung ano yung tunay na pagmamahal, at nung mga kinakailangan ka niya, mga panahon na tipong wala siyang kausap, ay halos one hundred percent effort at suporta kang nandun sa kanya. Huwag na huwag mong hahabulin yung taong kinailangan ka niya noong mga panahon na siya ay wala. At huwag na huwag mong hahabulin kung halimbawa ngayon ay parang wala kang kwenta, na halos parang nagmamakaawa ka para ipaalala sa kanya yung mga pinagsamahan ninyo. Pero wala pa rin po itong halaga at epekto sa kanya. Huwag kang hahabol doon. Huwag mong pilitin yon. Huwag mong persahin yon. At hindi mo kailangan lumuhod para doon. Dahil sa pagtigil mo, paglayo mo, at pag-aaruga sa nararamdaman at sarili mo, dito niya muling maaalala yon. Dito niya uling makikita ang kabutihan at value mo. Dahil once upon a time, naging dependable siya doon. Kaya imposible na ito po ay hindi niya hanapin pag wala na at hindi na available para sa kanya. Kaya wag mo nang ipilit o ipagsiksikan kasi lalo lang bumababa yung tingin niya at lalo ka lang nadidevalue sa pakiramdam niya. Yung biglang pagkawala mo, biglang pagbitaw at biglang pagpapaubaya mo ay magiiwan din ng malalim na sugat at impact sa kanya. Doon niya dahan-dahang maaalala at muling papahalagahan kung sino ka.